Magandang hapon po mga kaFarmVin. Ngayon po ay ano, alas 2 po ng hapon at tayo po ay katatapos lang po magtinor. At kanina nga po tanghali ay hindi na po tayo nakapagluto ng ano, yung lulutuin po natin na ang tawag dun eh, yung tinuktok po.
Tinuktok.
Gawa ng nagchat po kay mami si Ate Isil. Ay jackpot po tayo mga kaFarmVin sa presyo ngayon ng talong po. At sinabihan po tayo na mag-deliver po sa bayan na ang presyo po niya ay ano, 100 pesos po per kilo. Kaya yan, si mami po oh, natuwa.
Hello po.
Jackpot po. <laughs> Yan, salamat naman po at nataas po ang ating presyo ng talong. Yan po.
Sila po nagbigay ng price.
Sila na po. At naka 70 kilos po tayo mga kaFarmVin. Bali limang good po yung 50 kilos.
Good.
Yung dalawang nakabandil, ito po. Ay ano po yan, yung segunda. Tapos may dala po tayong tambo, diretso deliver din po sa bayan. Yan. Maganda-ganda po ang ano natin, presyo ngayon, no.
Dali lang yung tambo sa sais.
Yan, salamat po, thank you Lord po sa ating mga nakuha. Oh, ang dami po. May upo, patula. Mga ano na po yan, yan po ay mga order na din. Tara. May pasuyo. Yan. Mahigit mainit po. Pero kanina po yung ulan. Mainit.
Ha?
Yan, dami po natin dala. Oh. Yan. Tama-tama po. Tapos mamaya po, yung binta naman ito, ibibili po natin ng feeds po ng baboy. Ganun po. Paikot po natin, paikot. Sa palengke po ang dala natin, sa palengke po ng Tagkawayan. Hindi na po tayo makakapaglako muna dito. At kausap nga po natin si ate. Mga isang araw po ulit, malako tayo dito.
Humay pa naman sila. <laughs> Humay pa daw.
Pero yung iba natin lako kay mami, kung gusto nila yun, dinideliveran po natin. Ganun po ang gawa din. Yung may mga kontak kay mami.
Gulay po.
Itigil mo nga dun sa may kay ano. Aling gulo. Iwanan ko yung kusang nasa sako ba.
Gulay.
Talbos ng kalabasa.
Talbos po.
Yun, ang meron.
Meron may marin.
Lahat ay may may-ari. Yun lang talbos. Yun. Pwede po yung talbos ng kalabasa. Mainit lang. Teka lang po. At tayo kakanlong.
Saan?
Paano ba? Pipihit ka? Ang init. Yung talbos lang po ng kalabasa, wala may-ari.
Walis pa makin.
Ha?
May mga walis pa kayong gaway?
Wala na po.
Wala na po. Last ball na po.
Daddy, hawakan mo nga.
Ha?
Tayo pantambo.
Oo.
Last na po yan.
Yan, pinakayo po. Oh.
Ay, oh, mama. Alin? Ayun na, mama. Alin ang sampo ito?
Yan, oo.
Nga, masarap sa bulaklak niya.
Ano lang? Sama natin dun sa
Saan, mamay? Pabayan ka po? Hindi.
Ako galing sa pabunutan.
Ah.
Ay, pabunot eh. Nga, pagkatirik po ng araw.
Kainitan. Sa Maynila po pala ano, yan ang mahal.
240 ang kilo.
240 po ang kilo ng ano, talong. Yan ang mahal.
Swerte pa rin ang tagkawayanin.
Oo. Mura pa rin yun pala, 100. Ay, anong mahal na ngayon gulay pa. Jackpot ang may gulay ngayon.
Maliliit yun, pero magaganda. Parang napasaid ang puti natin, ano.
Hindi.
Yung iba'y mura pa eh.
Hmm.
Mandang kalaang eh. Ay baka maghihintay na sa atin pagbalik.
No.
Dali lang. Baka ganun pa gagawin sa ano. Sa kanila, kukuha lang.
Mm. Dito na po tayo sa kabilang barangay. Ayan po, pahiyas na oh. Malapit ang piyesta.
Yeah, ano daw yan, contest.
Contest.
Oh, pagandahan ng pahiyas.
Sa bahay-bahay.
Oo, yung ano.
Ay, sa. Hanggang dito po yun ay doon sa taas. Ba dito wala.
Ayan baga, oh, ganda.
Ah, puro plastic ano.
Oh, ang ganda, oh.
Mountain Dew.
Kasama na ang Christmas. <laughs> Ang ganda.
Oh!
Dito sako.
Ha?
Sako.
Oo.
Maganda.
Kirot-kirot na sako.
Oo, pantay-pantay.
Ay.
Tinahi. Tinahi sa ano.
Ano yun? Happy ano?
Happy Fiesta.
Fiesta.
Ayan o.
Ganda ano?
Oo. Tinahi.
Maganda yung dahon. Lanta agad ano?
Ah, wala lanta. Dahon ng saging. Ay, dito yun ah.
Oo nga.
Iba rin din eh.
Hanggang dito lang po yun.
Tela.
Hanggang dito lang. Ano?
Ganyan sa babaw.
Ano ito?
Tela.
Teka. Hanggang dito lang po. Yan. Border na ito.
Tapos na. Natatawa ako.
Ano?
Lahat ay natimingan natin ang ano, hindi tayo nakaka-timing dun sa mura. Basta yung tanim natin lagi sa pulso magandang presyo.
Magandang presyo ano? Siya nga ay, ang ganda eh. Timingan talaga ano?
Yung ikot ba?
Oo nga.
Natimingan mo yung magandang ikot.
Ganda eh.
Dapat sa sitaw, dalawang sunod.
Oo. Baka pangatlo, bagsak tayo no?
Hindi, mura ngayon. Ay, yung iyo bago pa lang.
Ah.
Yung kanila ililipas, yung iyo ang sasagsag naman.
Palitan ano?
Oo.
Ah, ah.
Tapos sila yung sabay-sabay uli magtataniman.
Dapat pala yung ano, tamang palitan.
Na-timingan mo yung alternate ba?
Oo. Marami. Yung mga sabay-sabay. Paglipas, ikaw si Alan Babay Sulo, ano? O marami din. Kaunti.
At saka ang kagandahan natin doon sa atin, pag mura, hindi tayo inaabot ng gano'n kasi pwede nating i-retail.
Oo. I-retail. Na bawat bahay na lang.
So, retail naman.
Pwede.
Hindi masyadong mababa.
Oo.
Ang sayo, pag ganun lagi ang iyong paghahalaman ay natama sa magandang presyo.
Oo. Nakakagana ba? Nakakatuwa. Nakakawala ng pagod.
Hindi rin naman ganun kataas ang bigay namin. Parang masaya na kami sa ganung halaga, ganung price.
Ah, dito na po Kita sa highway. Ang lalaki ng truck dito.
Lalaki ng vehikulo. Vehikulo. Ba, malapit na tatapos ng Jollibee ah. December daw opening yan. Ang laki ng truck nakasunod. Doon. Ay, malayo. Malayo pa. <laughs> Kinakawayan. Tingin-tingin tuloy. Tingin-tingin kaya yun.
Coco Martin ah.
Artista ka ba?
Okay.
Hmm? Wala pa. Wala pa siya. Aga pa ano. Ep. Yan, malapit na po tayo. Mahigit wala pang tiyanggi. Tayo po'y makakapasok na.
Kaya pa kaya?
Kaya pa. Ep,
Magagayak na eh.
ay, wala pa na nakatalong-talong itong mo. Wala. Wala.
<laughs> Talong.
Oh, ang kakainit. <laughs> Ha? 5 yung malalaki.
Pati tambo. Tayo.
May may-ari niya. Ha?
Hindi, meron may-ari.
Titiyan po ako ng tabo.
May may-ari niyan.
Meron may-ari.
Kaya ano yan?
Ikaw pala nangangalok.
Ay, hindi pwede. Bilang yan. Bilang. Wala na pati akong tambong iba.
<laughs> Dito na po tayo.
Harap dyan at makikita ka sa vlog.
Ayos ba para sumi?
Iniharap ang maigi.
Ayos lang yan.
Uy, may... Bakit pakita mo yung ano, palatandaan mo.
Alin mo?
May mark yan, may mark. May palatandaan yan. Ayan, may buhol.
Oo, segunda yan kuya.
Magkano ang segunda?
Ewan ko sa'yo.
Ay, bahala ka na.
Basta 100 ang maganda.
Oo.
Mm.
Yung may buhol, dadalawa man yan.
100 yung good.
Dadalawa man.
Good din yun. Kaya lang ay maganon, maliit. Pinamigay niya ng reject. Ha?
Kuya daw, sabi ni Kuya Alvin.
Ah, ano na?
Kuya daw, sabi ni Kuya Alvin.
Oh, ano pala?
Pagalang yun.
Ilan ang segunda?
<laughs> Dalawa lang.
Dalawa?
May tanda man yan, Ate Isel.
30 kilo, ilan ang good? 30 kilos?
Hindi.
40.
40.
Ay, 50 yata.
50. Oo.
50. Wow, ang dami. Pira ka.
Isa lang daw kunin ni Kuya. Basta eh.
Alam mo ba, hinaharangan kami doon.
Ano lang.
Eto.
Oy, hinaharangan kami sa sentro.
Ah, binigay mo.
Eh, hindi, ikausap ka eh. Sa hiya ko na lang.
Pag binigay mo yan, yari ka sa akin.
Kahit nga parehas ang presyo eh.
Maganda yan, walang butas yan. Piling-pili yan.
Kuha ng presyo.
At ang, eh, gayon din.
Iyo.
Sabi ko, daya eh, nakakahiya kay Ate Isi.
Saka isa dito sa 20.
Ang dami ano.
Ba't sana all?
Ba't parang walang talong na iba no?
Ano nga ng tanong?
Ang mahal nga. Sa Prusing ay 140.
Yan, okay na po. Baka magkano nga ba?
66.
66 po.
Sana laging ganun. <laughs>
Dinala din eh. Ate, salamat po.
Sabi ko sana laging ganun. Kawawa naman ang bibili.
Tayo po mabili ng feeds.
<laughs> Sabi ko sana laging ganun. Kawawa naman yung bibili. Ano?
Tara, mabili tayo ng feeds sa ating mama.
Bagay, matututo namang magsipag yung iba, no? <laughs> Ibibili na ng feeds. <laughs>
Okay, salamat po. Yan, ang ganda ng ate yun.
Nakabili na po tayo ng feeds. Nakabili ng 4. Nakabili ng tali. Tali po ng manok. Tatali daw po ni Daddy yung mga manok. Libre tayo 1,000. <laughs> Matanda. Tapos nakabili po tayo ng panturok sa baboy, sa biik. May tira pa. May pambadget pa. Yan po ang pinaka-savings natin. Yung binili po ng ano, feeds. Saka yung mga gamot ng biik. Yun po ang savings.
Mag-deliver tayo.
Mahatid po tayo ng tambo sa Bea.
Abi,
Binilang mo yun, 16.
oo. At tayo po nakapag-deliver na po ng ano dyan, yung tambo po. Tayo po ay pahon na. Ayos na po. Hapon na naman po ay. Anong oras na kaya mi? Baka po may alas 4 na po ngayon. Yan. Dito may, dito na.
Pauwi na naman sila mama. Kahapon na.
Hindi ko man may text. Ako may signal.
Tayo rin tayo napagdagan na.
Ikaw. Parang ang hirap.
Bakit ba?
Patawid-tawid. Ito.
Saan ba?
Bahala ka.
Aba, rin pala yung kulong.
Oo. Tapos sa kabila iikot. Ah, wala ka palang dadaanan.
Wala.
Doon pala tayo dadaan.